There we go. <laughs> May baon tayo. May baon na. Hanep, ha? Okay. Eto na. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. And the top 6 answers are on the board. Magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginamit ng magsasaka sa pag-aararo, kung hindi blank. Go! Alfred.
Tractor.
Traktor. Oo. Bakit nakakagulat kaya traktor? Hindi, nakakagulat kasi in-expect natin.
Hindi kasi, naisip ko lang hindi kalabaw.
Kalabaw, no? Kaya nga.
Kaya usually pag ano, inisip ko na lang, tractor.
Sa bagay, kasi mas mapapadali.
Oo, mapapadali.
Mas mapapadali. Okay, ang sabi ni Alfred, traktor. Oh, okay. Wala. Anyway, El, may chance ka pa. Ulitin ko tanong, magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginagamit ng magsasaka sa pag-araro, kung hindi,
Kambing.
kambing. <laughs> Kakaiba to. Traktor, tas kambing. Survey, please. May kambing. El, pass or play?
Play!
Alright, let's go. Shake, rattle, and roll extreme for round 1. Mika, let's go. Ito, kagulat-gulat. Hindi kalabaw ang gamit ng magsasaka pag-araro kung hindi blank.
Kabayo.
Kabayo!
Pwede!
Medyo mabilis, ha? Mabilis ka agad matatapos yun. Kabayo. Meron, Migs. Magugulat ka kung hindi kalabaw ang gamit ng magsasaka sa pag-araro, kung hindi
Tao.
tao. Inalipin mo naman, grabe. Tao.
Hoy! Hoy!
Ayos, ha? May bago na kayo pang shake, rattle, and roll episode. Paul, eto, kagulat-gulat kung hindi kalabaw ang ginagamit ng magsasaka sa pag-aararo, kung hindi ano?
Aso.
Aso! L, kagulat-gulat. So, hindi kalabaw yung gamit ng magsasaka sa pag-aararo kung hindi. <laughs> Okay lang yan. Isang mali pa lang, Mika. Ano pa kaya?
Pusa.
Pusa. <laughs> Pusa yung pusa. Ano, kawawa naman. Pusa. Wala. Team Lipad. Stand by to steal, ha. Baka may naiisip na kayo. Migs, magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginagamit ng magsasaka sa pag-aararo. Kundi blank.
Baboy.
Baboy.
Pwede! Pwede!
Survey says, ay, may baboy. Paul, isa na lang.
Teka! Teka, nag-cheer ako!
Etong tanong, ibibigay mo ba sa kanila o gusto mo sagutin?
Teka!
Ano to ang kagulat-gulat na kapalit ng kalabaw na ginagamit ng magsasaka sa pag-aararo?
Donkey?
Donkey. Survey says, Wala. Okay. Team Lipad, ito ng pagkakataon ninyo para makasteal. Isa na lang ang hinahanap natin. Medyo mataas pa to, pangatlo to. Nick, ano kaya ito? Yung medyo kagulat-gulat na ginagamit ng magsasaka sa pag-aararo pero hindi kalabaw. Ano kaya to?
Manok.
Manok! <laughs> Ewan ko na lang kung hindi ka pa magulat doon.
Oo.
Boom!
Wala, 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 wala!
Unggoy. Unggoy, di ba?
Unggoy!
Nakakagulat yun eh. <laughs>
Wow! Wow! RR.
Itik.
Itik!
Itik.
Okay. Itik sa Manila Zoo. Well, pinapasayaw sa atin dati yun. Alfred, ano kaya?
Ako pipili na lang ako sa kanila. Tingin ko doon tayo sa manok.
Papili ka na lang. Manok! Okay. Guys, sabi po nila manok. Ang sabi ng survey ay, everybody, ano kaya ang number 3? Baka.